Bumuhos ang pagbati sa Gilas Pilipinas Under eighteen Women's National Team matapos na tanghaling kampiyon sa FIBA Under eighteen Women's Asia Cup na ginaganap sa Shenzhen, China. Tinambakan ng mga Pinay ang Team Lebanon sa score na ninety-five sixty-four sa finals ng Division B competitions kahapon. Nanguna sa pagbati sa Gilas Girls ang Samahang Basketbol ng Pilipinas at ang Philippine Sports Commission. Ayon kay S B P President Al Panlilio, ang promosyon ng Gilas Girls patungo sa Division A ay hudyat na mas mabibigat at mga world-class na kalaban ang susunod na kakaharapin ng Pilipinas katulad ng China, Australia at Japan. Samantala, kamalasan naman ang inabot ng Gilas Boys Under seventeen nang malasap ang ikalawang talo kanina sa kamay ng world's number two team na Spain nang ilang paso sila sa score na ninety-six thirty-four sa ginaganap na twenty twenty-four FIBA Under seventeen World Cup sa Istanbul, Turkey. sixty-two points ang lamang ng kalaban. Kahapon, hindi rin kinaya ng Gilas Boys ang mas matatangkad na Lithuanian players.